Lightmates, pinag-iingat po ng Bureau of Customs sa publiko hinggil sa paglipana ng parcel scam ngayong Kapaskuhan. Ayon sa BOC, mayroong nagpapanggap na tauhan ng ahensya na kumukontak sa pamamagitan ng text, email o karaman sa tawag kung kani-kanino at nagsasabi na mayroong naipit na parcel sa customs na kailangan bayaran ng mga nakatenggang buwis kaya't ata-atasan ang biktima ng pagdala ng pera para mailabas ang naturang parcel. Binigyan diin pa ng ahensya na ang pagbabayad ng mga customs duties at buwis ay ginagawa lamang sa kanilang cashier o kaya sa mga otorisadong bangko. Ayon po ng BOC na sa publiko na isaliksik muna ang pangalan ng courier o forwarder sa website ng Department of Trade and Industry kung maaari rin o kaya naman maaari din pong tumawag sa customs kung lehitimo ang resibo, dokumento at tracking number ng kanilang natatanggap.
Newslight.